Disyembre 9, mao ang adlaw nga mitanyag ang LGU Pulomolok og libreng student driver's permit ngadto sa mga taga Pulomolok nga wala pay driver's license. Apan ang nindot unta nga tumong sa maong programa nakambyuhan og kontrobersiya. Human ang saad niya libre wala matud pa natuman. Ang motoristang si Dennis, ang usa sa mga mialma tungod nakabayad kini og 750 ka pesos. Ah, nagapasalamat lang yapon mi Ma'am Bisan nung uh, na Miami kay tungod lagi nga ingon nila nga walay bayad pero gi-grab na lang nako ni Ma'am kay sayang man po kaya gamay lang mong bayaran. Dismayado gyud kay wala may kwarta. Ingon na mamina na lang gyud. Apan alang kang merian, ang kantidad nga 750 pesos ang bayran, mas barato na kung itandi sa orihinal na magasto kung mukuha og SP. O oh, na expect ko na libre siya pero okay lang gyapon ma'am kasi mura lang man pud siya. Thankful ko kay Ansa sa Karmakala siya og gasto sa pag ano kay kalangan ng driver's license and thankful ko kay maka bulig siya pagpaklaro sa labaw sa business permit and licensing office sa Polomolo nga si Julius Cardinio ang 750 pesos nga bayaran alang sa driving school ug ilahang medical provide sa LDO ang application fee uh, o ang student permit fee. O dilitanan ang dili dilitanan ang i ibayaran sa gobyerno. Dugang pa ni Cardinio nga ang pagtanyag sa LGU Polomolok o libreng SP, dili kinahanglan mo ato og land transportation office. Inay sa matag barangay mo ato. Daghan ang mga uh, nagadrive nga walay mga drivers uh, student drivers license so uh, nakita kun ato uh, dagko ang mga penalties you know, mga penalties so usa kana nga nakita sa LGO, nagkaroon kita ka ng mowa sa LTO in the heart of changing lives kini si Brigada Liza Labaho sa Brigada Nuzjansan. Jansan Brigada Nus